Hello guys, may nakita ko dito ang sapot guys. Atingin ah, tingin ko guys ay gagamba to guys. Ito guys oh, sapot. Yan oh, sapot. Ito guys oh. Yan oh. Tapos, dito. Papunta dito guys oh. Ito yung sapot. Yan, yan. Tsaka, yan guys, hanapin natin yung gagamba guys. Mabilis lang itong hanapin guys eh. Ito yung sapot guys oh. Ayan Ayan o oh, sapot Ayan sapot yan So tingin ko guys Ang gagamba guys Ay Nandito nagtatago guys oh. So. Mabilis lang hanapin guys oh. Ito yung sapot nya guys Ayan Ayan sapot nya yan ito Ayan kaya mabilis lang guys ito na tingin ko guys nandito yung gagamba guys oh ito guys oh dito siya nakatago guys oh ang galing niya magtago guys oh ito ito gagamba ito yung gagamba guys tingin ko dito siya nagtatago guys ayan guys ha tingnan natin ito ayan guys oh Ayan guys, oh, dito yung gagamba guys. Napakalaki guys, oh. Gagamba. Ayan guys, oh. Ayan guys, gagamba guys, oh. Dito siya naka tago. Ang ganda guys, oh. Ang laki. Ayan. Ayan na, oh. Ang ganda, oh. Ayan, oh. And guys Ganda guys Ayan oh. um, Hindi lang natin siya on this, kasi sayang Pabaya lang lang silang mabuhay dito And guys Ayan oh.